Hello guys! Alam nyo ba, binigyan ako ng aking friendship ng, tawag nito, kinunot. Dumaan ako kanina doon kay Dali, naglilinis ng malunggay. Sabi ko, anong gagawin mo? Sabi niya, gawin kong kinunot. Sabi ko, ay, tutulong ako maglinis para makahingi ako ng kinunot. Ang kapal ng mukha ko talaga, no? Eto, oh, siya, oh. Yan, ito na yung dinner ko ngayon. Sabi ko sa kanya, <clears throat> ano, ito yon ang iniinom ko. Sabi ko sa kanya, tamang-tama yung dating kasi magtitinapay lang ako. Then, eto. Ayan, tapos magleletos ako mamaya. Pero ang iniinom, iniinom ko ngayon ay ginger with honey. With honey kasi wala akong honey. Kaya ito na lang nilagyan ko na honey na ginger. Kaya yun. Trinangkaso ang lola. May ubo pa, kaya pahinga-hinga muna. Kung makikita nyo, nilipat ko <clears throat> nilipat ko ang posisyon ng, ng lamesa namin kasi ano, gusto ko pag kumakain, nakaharap ako doon, oh. Ayan, sa Manila Hills. Ayan. Kita mo yun? Oh, puntahan natin. Yang Manila Hills, para, para ka na lang ditong na ano yan, overlooking. Ayan, oh. Tanaw na tanaw mo yung Manila Hills. Lalo na pag umaga. Ang sarap. Habang nag-aalmusal, ang sarap na yan ang tinitingnan mo. Kaya yan, eto na. Ayan na, ang posisyon ng ano ko, oh. Ayan, nandoon na yung lamesa. Dati dito yan, sa gilid niya. Yun, nilipat ko din. Nilipat ko din dito ito. Doon ito dati. Ito. Wala na ito. Tingnan nyo ang ano ko, oh. Tutubo na. Hindi ko na asikaso kasi wala ako dito. Nasa Taguig ako. Kaya walang, walang people sa bahay. Ako lang mag-isa. Kaya ang hirap mamuhay ng mag-isa. Sulong buhay. Lagay ko na ito dito. Meron pa ako oh, rambutan. Galing ito sa aking afo. Okay, maya-maya kakain na rin ako. Oh, sarap. Sarap talaga ng kinonots. Kinonots, yan ah. Kinonots. Thank you so much, Dal. Yummy talaga itong kinonot, oh. Kain tayo talagang Bicolano. Kaya. Mm, sarap. Tama lang sa timpla ko na mababa yung ano, mababa yung timpla. Mm, hindi katulad nung iba na minsan may alat. Ito ang sarap. Napakaswabe ng lasa niya. Tingnan nyo naman ang gata ho. O, talagang nagki-creamy siya, oh. Nagki-creamy. <coughs> Kaso nga, <coughs> ala, inubo ako. Inuubo ang lola. Kaya mag-honey-honey na lang ako. Ito, ginger with honey. Okay, thank you. Bye-bye.